Sobrang lakas ng ulan. Nababahala ako, baka masayang yung 250 kilos na bigas. Asa na? Ito pa lang yung mga simula na ginagawa nating vlog, pero nakakatuwa na. Marami pa tayong gagawin. Bring me 10 pisong luma! Isang tato, isang kwento, isang tulong. Ako si KAPWETT, tattoo ko, tulong mo. So ngayong araw guys, ay ang gagawin natin ay gusto ko ma-challenge yung sarili ko. Meron akong nilabas ngayon na bagong pakulo na kung saan pag nagpatato ka, ang ibabayad mo bigas. So kanina nag-post na ako ng mag-iikot ako ng Parañaque para sa gaganapin ko nga na ano, tattoo ko kapalit ng bigas mo. So mga minimal tattoo, so let's say mga size 3x3 kapalit ng 25 kilos na bigas. So iipunin ko yun ngayong araw, yung malilikom nating bigas. Then syempre, yung bigas na yan, eh, ibibigay natin sa mga taong nangangailangan. So ngayon, papunta tayo ng Dongalo. So dito from bahay namin, papunta doon siguro mga 20 minutes kung hindi traffic dito sa lugar ng palaging traffic sa C5. Actually, eto, kausap ko na si Bossing, nagtatanong na siya kung nasan tayo. Sabi niya, "Boss, what time ka makakapunta?" Sabi ko, on the way na. So far, nag-post kasi ako parang mga 11 a.m. na eh. Sila pa lang yung ano, yung nag-inquire doon sa ano natin, charity na gagawin natin. Pero mag-asawa ata sila magpapatato. Pilitin natin ngayong araw, kahit siguro makalimang bigas tayo. Makalimang bigas. Pero hanggat kaya pa natin, kaya ko pa pang magtrabaho, may oras pa, pilitin natin makasampu. Sa 10 na yon, 10 pamilya na rin ang makakatipid sa bigas. So tayo nang bahala sa bigas nila. Alright guys, malapit na kami. Nandito na kami sa Dongalo mismo. So ito na tayo. Ayun nga sila oh. Ayun, ayun, ayun. Oh, ito yun oh. Ayun oh, naka-blue. Sila yan, tignan mo. Ito, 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 ito. Ayan sila yan oh. Ito oh.
Dito na lang kayo park, boss.
Saan?
Kasi pagka sa barangay, malayo lalakarin nyo eh.
Oo nga eh. Dito na lang.
Hindi ako makalabas dito, dyan lang ako.
Hindi makalabas? Maiwan ka na dito. Ito yung mga usap-usapan lang namin pag nagiinom kami. Gusto ko ano, gagala ako sa iba't ibang lugar, tapos magtatato ako, tapos kapalit bigas. So ito na yun, nangyayari na. Ito yung una natin location kasi ito rin yung malapit sa location namin eh, Parañaque. Kaya sabi ko, Parañaque rin talaga yung una kong iikutan. Pero taga Pasay talaga ako. Ikutin natin ang Pilipinas. Boss! Ayun na yung ano natin, oh, tatatuan, oh. Boss.
Naligaw kayo?
Dito kami dumaan, tapos saan ba yun? Pag ganun. Oo, sabi ng kasama ko, uy, yan ata kasi sabi, sila yata yun.
Inaano ko dun, hinaharang ko kayo eh.
Saan tayo, boss?
Dito.
Tara.
Ah, printing pala to. Magandang hapon po.
Saan tayo pumesto? Dito na lang. Sa'yo, anong design mo sa'yo? Siguro mauna na silang dalawa. Kasi sa akin medyo siguro
Papalakihan mo ba yun sa'yo?
dito lang.
Ayan.
Ayun, no?
Sige, set up na this.
Grabe, ang tamis.
Alright guys, tapos na tayo dito kala Bossing. Boss, syempre, di pwedeng hindi ka magpakilala.
Ako nga pala si Ivan.
Si Bossing.
Pala si Marvin.
<laughs> Si Madam, si Madam.
Nahiyain ka siya dyan eh.
<laughs> Tapos guys, syempre binigyan pa tayo dito ng free sticker oh, kasi ang business nila, boss.
Ano kami, sticker, tarpaulin, tsaka t-shirt print.
Oh, sabihin mo na rin yung pangalan para ano.
Speaking print shop sa Dongalo.
Pagawa kayo dito guys, syempre sila yung mga unang nagtiwala sa atin dito sa Tattoo Ko, kapalit ng bigas mo. Boss, thank you, thank you. Sa ulitin, inaabot na kami ng ulan. Kaya kayo, kung mga gusto nyo rin mapabilang sa ganito, mag-comment na kayo or mag-message kayo sa page namin para dayuhin namin kayo sa mga lugar nyo. So ngayon guys, hindi pa ako makakabili ng bigas dahil umuulan eh, mababasa sa sasakyan. Wala pa kasing cover yung ano ko eh, pick up, wala pang cover sa likod. Tsaka ako na lalagyan pag may nag-sponsor na. <laughs> Malakas na! Takbo! <laughs> Ayun o, eto guys, oh, wala pang cover yung likod ko dito. Yan, eh, baka may sakaling mag-sponsor. Diba? Sana. Okay. <laughs> Ingal na ingal kami. So bali guys, ang binayad sa atin nila boss ay 6,000. So yung 6,000 na yon, ibili natin ng bigas. Siguro kung di man tayo makabili ngayon, bukas ng umaga pwede tayong bumili at maghanap tayo ng deserve. So ayun guys, hindi na muna namin papahabain to. Update namin kayo bukas kasi medyo maulan talaga at may hinahabol din kaming oras. So update namin kayo bukas pag once na nakabili na kami ng bigas. Mag-ingat sa lahat kasi maulan.
Alright guys, good morning. Ano na? 12 o'clock na. 12 na ng tanghali. Papunta kami ngayon ng Bulacan kasi, di ba nga, kagabi inabot kami ng matinding ulan kaya hindi na rin kami nakabili ng bigas. So ngayon, nag-post kasi ako kanina, naghahanap ako ng mura na mabibilhan ng bigas para syempre, the more na mura yung mabibili natin, mas marami tayong mabibiling bigas. Kaya ngayon, pupunta tayo ng Bulacan dahil marami nag-suggest na nasa Bulacan daw ang bagsakan ng mga murang bigas. Sana makakuha tayo ng mura at makakuha na rin tayo na supplier na mapagbibilan natin sa mga susunod if ever man na cash yung ibabayad sa atin, meron tayong mapagkukuha na bigas na talagang mura. So yun, kita tayo sa Bulacan. Let's go! Andito na kami ngayon sa ano, sa Bocaue. Ah, ito pala yung mga ano. Dito lang pala yung mga bilihan ng fireworks, oh. Bungad lang pala. Food trip muna tayo guys, para ano, malakas. Unang kagat, masarap agad.
First bite.
Pangalan na ano mo?
Sige, sir.
Show my boss. Saan matatagpuan tong ano mo?
Basta dito lang, around Balagtas saka Bocaue, sir.
Dito ka lang lagi sa rice mill.
Saka sa Balagtas, sir.
Nakahanap na kami ng ano, ng mapagbibilan namin bigas. Pero ito kasi yung ano, isa sa mga problema namin pag umulan. Wala pa kasi akong cover dito eh. Baka may ano, may mga mabuting puso mag-sponsor sa atin para tuloy-tuloy yung pagtulong natin. Hindi tayo mababahala kahit umuulan. Kung sa Maynila natin binili yung kinita natin, ilang sako lang yung mabibili ko. Kaya nagpasya na ako dito sa Bocaue kung saan yung tinuro ng mga followers. So bali 10 sako yung nabili natin. Yung 6K na kinita ko, nagdagdag na lang ako para siyempre sayang yung punta eh. 10 pamilya ang mabibigyan natin ng bigas. Pauwi na kami guys, kaso inabot na naman kami ng ulan. Sana wag lumukas yung ulan guys kasi baka mabasa yung ano, yung bigas. Nakakatakot tuloy mabasa yung bigas. Yan, sana kahit ganyan lang, ambon lang, okay lang. Sipag. Huminto kami guys sa ilalim ng tulay. Pinalipat ko na yung ano, bigas kasi sobrang lakas ng ulan. Nababahala ako baka masayang yung 250 kilos na bigas. Kaya sabi ko pilitin na lang natin maipasok dito sa loob, mapagkasya. Yan, meron dito sa harap, meron dito sa likod, sa ilalim. Kaysa masayang. So hindi na namin talaga nilaban na kahit may cover siya. Dahil hindi rin talaga ako kampante dun sa cover na yun dahil alam ko pinapasok din talaga ng tubig yun. Kaya sabi ko pasok na natin ang sasakyan. Buti may nakita kami kaagad na silungan. Tingnan niyo sila sa likod guys. Tingnan sila sa likod oh. Okay lang ba kayo boys? Okay ka lang boys? Girls! <laughs> Okay lang yan guys. Ito yung mga struggle na masaya. So hindi natin siya pwedeng gawing ano eh, problema. So, lahat ng mga nangyayari sa atin meron yung dahilan. So enjoy lang natin. Huwag tayo maging masyadong problemado. Dahil ang buhay ay weather, weather lang. Let's go!
Alright mga KAPWETT, day 3 na tayo. Tuloy-tuloy na to. So ito yung bitbit pa rin namin yung bigas. Hindi na tayo nakapagbigay kagabi dahil umuulan. At ngayon, sobrang ganda ng panahon, maaraw. Actually, paglabas namin ng bahay, nagtatanong yung mga boys, saan tayo kuya? Sabi ko, bahala na kung saan tayo dalhin ni Lord. So ito, hindi pa kami nalalayo sa bahay, may nakita na kami kagad. So binigyan na kagad tayo ni Lord ng unang bibigyan ng bigas. So nakita niyo yan si nanay. So ang dami niyang karton. Gagawin natin, siyempre, bigyan na natin si nanay ng bigas. Iikot lang tayo para tatabihan natin siya. Nay! Kamusta ka, Nay? Ano yan, Nay? Binibenta mo? Benta? Kalakal? Taga dito po kayo? Taga dito?
Meron ako, sir.
Saan po?
Dyan sa eskwelahan ng high school.
Ah, sa school ng high school. Sa school.
Oo.
Ah, dito po.
Oo, dyan.
Bebenta nyo na ngayon yan, Nay. Magkano yan? Aabutin?
Dos lang ang kilo yan, sir.
Dos lang. Hindi makakabili ng bigas pala yan. No, mga magkano pala yan, Nay? Aabutin. Lahat.
Nandun lang sa 100.
100. Di aabot ng bigas. O sige, Nay. Dahil dyan, bibigyan na lang kita ng bigas, Nay. Ikaw nga, Tyron. Eh, ako na. Ano, meron na dyan? Hindi ba yan tumumba, Nay?
Nalaglag, bossing yan.
Di matumba yan.
Dito pa, ipasok po natin dito.
Yan. Salamat. Kawan kayo ng mahal na Panginoon Diyos.
Thank you po, Nanay. Yeah. Salamat, Nay.
Thank you. Thank you, sir. Maraming maraming salamat sa inyo.
Thank you, Nay, ah.
Thank you.
Thank you po, Nay.
Wow.
Bye-bye po. Oh, di ba? Priceless yung mga ngiti nila. Alam mo yung sinasabi na hindi kayang tumbasan ng pera, yung mga ngiti na makikita natin sa kanila. Isipin nyo guys, oh, dahil sa pagtatato ko, ayan, meron tayong natutulungan. Pero hindi pa dyan natatapos guys, kasi marami pa tayong gagawin. So may ano pa tayo. 5 pa lang kasi yung dinala namin eh. Mag-iikot pa tayo. So may 4 pa tayong bitbit at may 5 pa dun sa bahay. So 9 pa ang mabibigyan natin.
Mission not complete.
Check, 1 out of 10. Bali, ito kasi yung ano, ginagawa natin. Kasi, di ba, sabi ko nga sa inyo eh, kung saang lugar kayo, na kung saang lugar man kayo magpapatato, doon din natin ibibigay yung tulong. So, taga Parañaque yung nagpatato sa atin, sa taga Parañaque rin natin ibibigay yung tulong. Oh, eto pa si Tatay! Tay, good afternoon, Tay. Ano po to, Tay? Bebenta nyo? Panggatong. Natumba kayo?
Hindi.
Akala ko natumba po kayo eh. Ah, iniipon nyo po yung ano.
Hindi, kinakuha ko. Panggatong.
Taga saan po kayo, Tay?
Wala,
Akala ko bebenta nyo. Sabi ko, mabebenta pa ba tong kahoy?
<laughs>
Ah, Tay, may regalo ko sa'yo. Ano pangalan mo, Tay?
Roberto Siloso.
Roberto, ilang taon na po kayo? 75. Kaso ang dami mo nang dala, Tay. Paano mo pa mabibitbit tong regalo ko sa'yo? Ah, Tay, paano mo pa ito mabibitbit? Paano mo pa? Kaya pa? Saan ka ba, Tay? Pupunta ngayon?
Yes, Bill. Diyan o, sa kabila lang.
Hatid ka na kaya namin?
Hindi na.
Eh, baka hindi yan kaya dyan.
Hindi, kaya.
Kaya? Ba, hindi yan matatayo, Tay. Hindi mo na matatayo.
Ah, hindi. Hindi, tulak lang pa taas.
Oh, di kaya, Tay. Babagsak.
Salamat, bossing, ha?
Hindi yan mo kakayanin, Tay.
Kaya.
Gusto mo, isampa natin doon sa likod. Di kaya to. Hatid ka na lang namin, Tay. Doon din naman punta namin eh. O, tara, Tay. Oh, mabigat to, Tay. Tara, Tay. Tulungan ka na namin, Tay. Huwag ka na mahiya, Tay. Kami bahala sa'yo. Hindi yan, Tay. Walang mahirap pag tulong-tulong. Hirap tayo pag, ano, tulong. Mabilis.
Kayang-kaya ng
Sige, ako na bahala, tay. Sige, tay. May pangano na si tatay, panggatong sa bibig, ano niya, isasaing niya. Anong pangalan mo ulit, tay?
Roberto Siloso.
Seloso ka, tay?
Inano ko lang sa tatay ko.
Ah, akala, pero hindi ka naman seloso sa totoong buhay, tay. Ah.
Oh, dito na, dito.
Ay, dito na po ba tayo? Ito po bahay niyo, tay.
Oh, dito na may yero.
Ang ganda na sasakyan mo, tay, ah.
Hindi.
<laughs> Sige, tay. Tulungan ka namin magbaba, tatay.
Ano lang ko dito, katira-tira, bantay-bantay.
Ikaw po kayo po ba tayo dito?
Oo. Hindi ako kaya.
Oy, kaibigan. Friends, friends, friends. Ay, yan ang bahay mo, tay. Dito na lang po. Ah. Natutuwa kasi yung mga aso kasi may bagong kaibigan si tatay. At tay, di na po kami magtatagal, tay. Thank you po, tay, ha. Thank you po.
Salamat po, sir.
Thank you po. Ingat po palagi. Thank you po, tay.
Maraming salamat.
Sige po, ingat po palagi, tay. Mission complete, 2 out of 10. Yung mga vendor naman. Ito, merienda.
Ay, Nay.
Kamusta buhay-buhay?
Nay, anong tinda mo, Nay? Ito na lang.
Ala, 50. Na lang, pastil, sama kanin.
Magkano?
65.
Ah, 65.
Ha?
Saan kayo?
Saya, liti.
Ah, dito lang. Dito lang din kayo.
Sarap?
Sarap. Gutom na gutom ako, Nay. Naglakad kasi ako doon. Magkapatid kayo, Nay?
Opo.
Paano yan, Nay? Wala akong pambayad.
Maniwala ko sa'yo.
Paano nga pag wala akong pambayad? 65 ba naman to?
Ah, maniwala naman ako sa'yo.
Wala akong pambayad, Nay. Naiwan ko yung pera ko, eh.
Kinakain na, kinakain mo tapos wala kang pambayad. Maniwala ba ako sa'yo? Kawawa naman kami. Maniwala ako sa sinasabi mo.
Ah, naiwan ko ba? Nay, oh.
Sabihan mo na!
Tama na to, Nay.
Ay, thank you.
Pinakain niyo ako, eh.
Oh, thank you.
Gutom na gutom ako. Okay na yan, Nay. Salamat sa ano, ah. Thank you. Nabusog ako.
Okay, guys, hindi talaga ako yung bumaba. Siya yung pinababa ko kasi sabi ko mag-practice kayo. 'Di ba? At least nalalaman nila kung ano ba yung mga iba't ibang ano kwento ng isang tao. Sabi niya natutuwa ako, nakita ko yung ngiti ni nanay nung inabot yung bigas. Yan yung priceless na tinatawag. Oh, hanap pa tayo. Ano na tayo? 3 out of 10? Okay, 3 out of 10.
7.
Okay guys, andito kami sa ano, Santo Niño. Gusto ko lang mag-iwan parang isa pang memorable dito dahil ito yung naging tambayan ko noon nung nagga-grab pa ako. So dito ako nag-aantay ng pasahero. So nakita ko yung mga tricycle nandoon. Ang gagawin natin, sige Chan, bitbitin mo yung isang bigas, tapos baba tayo. Mabilisan lang. Ang palaro tayo sa kanila kasi hindi natin mabibigay sa kanila lahat yan. So maiba taya. Kung sino matira sa kanyang bigas. Let's go. Tay, pwede kayo maglaro saglit? Para sa isang sakong bigas. Maiba taya lang kung sino yung matira sa kanya yung bigas. Ah, kuya, sali ka kuya, para sa isang sakong bigas. Gumaya sa akin yung matitira. Gumaya sa akin! Tira! Up, alis si tatay, alis si tatay. Alis si tatay, oh. Tayo na lang. Gumaya sa akin! Tira! Oh, dalawa na lang kami. <laughs> Ano, hati? Hati, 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 hati. Para dalawa hati. Hati, hati, hati.
Oh, di ba? Ang saya? Ganun lang, mabilis lang. At least nakapag-iwan na tayo ng ano, remembrance dito. So, syempre, di natin kakalimutan magbigay din ng tulong kung saan nanggaling yung tulong. So, dito tayo nagtattoo sa Dongalo. Mag-iiwan din tayo ng tulong dito. Oh, ito na lang si ate. Oh, yan, public in service. Ate, naka-duty ka pa? Bakit di ka naglilinis?
Na papasok pa lang po ako doon sa area ko ngayon pa lang.
Oh, hindi, joke lang. Bibigyan kita ng bigas kasi masipag ka. <laughs> Bigyan pa kayo ng sticker ate para pamigay mo dyan. Sige. Thank you ate. Thank you. So nakapagbigay na tayo guys dito sa lugar ng Dongalo. 5 out of 10. Tay, pwede po magtanong? Saan po dito yung ano sa Baclaran Church?
Pero diretso mo lang yan, oh.
Ano yung dala mo tay?
Kako lang po.
Ha?
Kako.
Anong ginagawa mo?
Ito, nangunguha ko ng basura, kaya nga yung mga bote, ibinibenta ko.
Ah, nagkakalakal po kayo? Nagsisimba po ba kayo doon sa Baclaran Church?
Hmm.
Nagsisimba rin po kayo doon. Di pala ano to, no? Masama magtanong?
Hindi din.
Oh, sige. Dahil dyan, may ano ka sa akin, tay. May bigas ka sa akin, oh. Kasi nagtanong ako sa'yo, eh.
Hindi, walang problema.
<laughs>
May bayad, may bayad.
Joke ko lang yun, tay. Kaya mo, tay? Yung sako mo, nilagyan na natin ng bigas.
No, di ba yan?
<laughs> Ano pangalan mo, tay?
Mario, 64.
Mario. Ilan taon na po? Ang init, tay. Naglalakad-lakad ka pa.
Libangan ko na lang yan eh.
Libangan, oh.
Yung pangunguha ng basura kay kalakal.
Diyan na po kayo kumukuha ng ano, pang araw-araw.
Pangbigas, araw-araw.
Sana makatulong yan, tay.
Kaya maraming salamat po.
Thank you po, ah. Thank you po. Ingat po palagi. Thank you po. So nakapagbigay na tayo dito sa Tambo. <laughs> Sabi ni tatay, wala namang bayad magtanong. <laughs> Guys, guys! Bring me 10 pisong luma. 10 pisong luma. Bring me 10 pisong luma. Bring me 10 pisong luma. Okay, luma, luma, luma. Bigay mo yan dyan. Ate, ano pangalan mo, ate? Ja. Ayan, Ja. Kaya mo ba yan dalhin? <laughs> Akala niya, sir, ano ba yun? Ano ba yun? Ano ba yun? Sir, pwede magtanong? Anong sign to, sir? Sir, anong sign to? Kayo, alam niyo anong sign to? May mga lisensya kayo, di ba? Anong sign?
Ang sign niya, nakalimutan ko.
Anong sign to?
Bawal pumasok.
Hindi.
One way.
Hindi rin.
Crossing.
Ha?
Crossing.
Malapit na.
Lapit na. Wala bang ibang sign? O meron kayong ibang rekomenda ako pwede.
<laughs> Anong sign to, kuya?
Ayan. Tawag nakalimutan ko. Merging line.
Hindi rin.
Setting the red light.
Hindi rin.
Mahirap, sir.
Mahirap. May isang sakong bigas sana kung sino makakasagot. Boss, di ba may lisensya kayo? Anong ano to? Anong sign to?
Cross road. Ahead.
Ay, magaling! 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 Bigyan mo yan, bigyan mo yan. Ano pangalan mo, kuya?
James Hernandez. Pakita mo naman yung ano mo. <laughs> Thank you, thank you, kuya. Magaling, magaling, magaling. <laughs> Ang galing ah. Hindi ba siya yung sumusunod sa atin? Hindi yun. Iba. Ah, siya yung tumulong sa babae. Oh, magaling, alam niya. Kanina ko pa kita hinahanap.
Kuya.
Saan ka galing?
Hinahanap ka namin kanina pa.
Hinahanap kita doon kanina eh. Nakatanda mo ba ako?
Kuya po yung nagbigay sa amin dun eh.
Oo, oh, diba? Dati kasi guys, mga maliliit pa to, di ba? May kasama siyang lalaki. Tapos nag-aaway sila noon, yung kasama niya. Sabi ko, kumain na ba kayo? Nangihingi sila noon. Sabi ko, sige, kain na lang kayo dito. Kumain kami lugaw. Isang hinihingi nila pang bigas daw. Kaya binilang ko rin sila ng konting grocery. Tapos nung napalipat kami dito, nakita ko na naman siya, sa malaki-laki na. Ayan, kaya tuwing nakikita niya, kuya, uwi ka na muna na ambon, may bibigay ako sa'yo. Dali. Saan ka ba nakatira?
Po, Tony Glenn.
Hali ka, dali, sakay ka dito. Ilan taong ka na?
12 po.
12. Ilan taong, ano ka na? Anong pangalan mo?
Jason po.
Jaisel. Eto, natuwa ako sa batang yun guys kasi sobrang galang, sobrang bait. Pagka nakikita niya ako dyan sa 7-Eleven, pag magpapark ako, kuya, kuya. Teka, titignan ko ako, nandito pa yung picture natin. Tagal na yun eh. Mga bata pa sila, as in, bata pa talaga. Ayun! Oh, di ba? Ayan oh. Ilan taong ka pa lang yan nun? Eh ngayon, 12. Oh, 6 years. Eto, nasa na to ngayon yung lalaki?
Nandiyan po po.
Malaki na rin.
Hindi po. Kung gaano po siya kaliit, ganun pa din po.
<laughs> Maliit pa rin. Ah, dali, tulungan niyo muna siya, ibababa niya yung bigas. Thank you, thank you, thank you. Ingat ka palagi, ha. Ina, bye-bye.
Bye-bye po.
Ayan yung nakakatuwa dyan sa batang yun, guys, kasi marunong gumalang at ano, hindi nakakalimot talaga. So, ayan yung mga masarap tulungan, yung mabait na bata. Diba? Hindi naman lahat ng batang nasa kalsada basta sumagot. May mga bata pa rin talaga na ginagawa lang nila yung panglilimos sa kalsada dahil sa dala na rin ng kahirapan. Next tayo, next! Dito sa part na to, nawalan kami ng mic. Nabigyan na namin si nanay dito. At nung paalis na kami, nakita kong nahihirapan si nanay. Kaya binalikan na lang namin para ihatid na lang siya sa kanilang bahay. Na-timingan natin si nanay. Medyo mahihirapan pala siya. Tagal, ano pa pala siya. Kaya sabi ko, sakay na lang natin siya. Sabay na lang natin. Sabay ka, nanay!
Bigas mababasa. Okay na, kakanuin ko.
Ayan.
Thank you, sir.
Saan ka banda, nay?
Sa ano, yung area 3 sa may pilahan na Libho ba, Libho?
Ito na dilaw. Oh. Ah, yung kinakainan ko ng pares.
Dati, sir, pangarap ko lang pag nakatingin ako sa YouTube.
Oh?
Sana, magkaano rin ako. <laughs> Naisip ko lang yun, sir.
Dininig na ni Lord yung inaano mo.
Inano ko lang yun sa isip. Sabi ko nga, totoo lang, sir. Pagod na kaya ako nangamuhan kasi ilang amo na ako sa 3 taon namin dito mag-asawa.
Hmm.
Lagi ako minalas kasi habang tumatagal ako, umaabuso nila, umaabuso sila, hindi na nila pauwiin.
Hmm.
Tapos ang sahod, sabi ganun, ang resulta hindi.
Taga saan po talaga kayo?
Surigao del Sur. Oh, lumuwas lang kami, sir, kasi dati 3 kolehiyo ko. Ngayon, bali, natapos na yung isa, yun ang naka, ano sa amin, nakaalalay sa ngayon.
Ay, yung mga anak niyo po wala dito.
Ang tatlo ando sa probinsya, nag-aral.
Ay, anak ko panganay. Yung graduate lang nung taon na 2024.
Dito po kayo, Nay?
Doon sa ano.
Sa susunod na kwentuhan ulit, Nay. Ayaw mo, ipapahagilap kita dito pagka may iisipin mo na ako, Nay, ha?
Oo, sige po. Oo, na.
Nay, ingat po palagi. Thank you po. Sige po, Nay. Ah, di ba? Gusto ko pa sana makapagkwentuhan kay Nanay kaso wala palang ano dito. Di tayo makakapag-backing. Pero nabitin talaga tayo sa pakikipagkwentuhan kay Nanay. Pero ayun, sa lahat ng na-meet natin ngayong araw, nice to meet you po sa inyo. Ito, yung pinamigay ko po sa inyo, hindi yan sa akin galing, galing yan sa itaas. So naging instrumento lang ako, yung binigay na talento sa akin ng Panginoon, yung pagtatato. Ginagamit ko lang to para makapag-share ng blessing sa iba. Kinalabutan talaga ako kasi parang tinapat siya sa atin ni Lord eh. Sa simbahan natin siya na-meet eh. Kaya doon ako, aba, alam mo yung pag sakay niya tapos nagkukwento siya, kinikilabutan ako kasi nasa harap kami ng simbahan at doon ko rin mismo si nanay na-meet sa simbahan. Ito pa lang yung mga simula na ginagawa nating vlog pero nakakatuwa na. Okay mga kapatid, isang napakagandang aral na naman para sa amin. Hindi na natin pahabain pa yung video, dito na natin tatapusin. Sa mga natuwa sa panonood ng video na to, baka pwede ako makapaglambing na pasubscribe na lang ako ng YouTube channel natin para mag 1 million subscriber na rin tayo. At sa mga gusto pang magpatato, para mas marami pa tayong matulungan, mag-message lang kayo sa page or mag-comment kayo dito sa video na to para ma-assist namin kayo at mapuntahan namin kayo, sabay-sabay tayong tumulong. Ito ang Tattoo Ko, Tulong Mo.